Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kasalukuyan na iniimbestigahan ng NBA ang pagkakasangkot umano ni Kawhi Leonard at ng Los Angeles Clippers sa under the table na bayaran matapos sa kumalat ng mga dokumento na naging parte si Kawhi ng isang kumpanya na binigyan ni Steve Ballmer ng 50 million US dollars na nag-declare na for bankruptcy. Kahit na hindi nakikita na ini-endorso ito ni Kawhi Leonard ay nakakatanggap pa din nga siya ng 7 million per year. Nagpa-interview si Steve Ballmer sa ESPN para linawin ang lahat. Ganun pa man, sa interview na ito ay dinipensahan lang nga ni Steve Ballmer ang kanyang team at hindi si Kawhi Leonard. Ang sa kanya daw ay alam ng Clippers ang rules at alam ng kampo ni Kawhi Leonard ang rules ng NBA at sinusunod nila ito. Kung ano man nga daw ang ginawa ng kampo ni Kawhi na galaw sa labas ng deal nila sa Clippers ay hindi na nga daw sila kasali doon. Desisyon na nga daw ito na ginawa ni Kawhi at ng kanyang kampo. Sila daw sa Los Angeles Clippers ay sumusunod sa rules ng NBA at kung duda pa din nga daw sa kanya ay handa siyang paabutin ito sa korte at lalabas din umano ang katotohanan. So dito nga mga kaibigan, ang tanging dinipensahan ni Steve Ballmer ay ang kanyang team na sumusunod sila sa rules sa NBA at wala silang ginagawang hindi naayos sa batas mga kaibigan ng liga. Kung ang kampo nga daw ni Kawhi Leonard ay may ginawang investment umano at ito ay pumalpak, wala na nga daw dito kinalaman ng Clippers. Hindi niya nga daw alam kung bakit binabayaran si Kawhi ng 7 million per year nang wala itong ginagawa ng kumpanya na nag-file na for bankruptcy. At kung tutuusin nga daw ay niloko siya ng kumpanya na ito dahil nag-invest siya dito ng $50 million. Wala nga daw kinalaman ang kanyang 50 million sa 7 million per year na natatanggap ni Kawhi Leonard. Posible nga itong magresulta sa pagkakasuspinde without pay ni Kawhi Leonard o kaya naman ban at ganun din para sa Clippers owner. Subalit hindi expected na ibaba ng NBA ang isang player na parte ng kanilang 75 greatest players of all time. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang si Josh Giddey naman ay nagmamatigas pa din nga talaga mga kaibigan. Tulad nila Ben Simmons, Russell Westbrook, Jonathan Kuminga at iba pa, nananatili nga siyang free agent kahit na less than 1 month na lang at training camp na. At ang dahilan dito ay nabababaan siya sa sahod na gustong ibigay sa kanya ng Chicago Bulls. Inangat na nga ng Bulls ang offer nila sa 4 years, $88 million. Subalit ang target ng Australian guard ay 30 million per year na sahod. Ang offer nga ng Bulls ay pumapatak lamang sa 22 million per year. Sa palagay ni Josh Giddey ay lugi siya dito dahil sa 4 na taon na ito ay nakikita niya ang kanyang sarili na papasok na sa kanyang prime at magiging all-star caliber player. At kapag nangyari ito ay masyadong mababa umano ang 22 million per year. Well, may punto si Josh Giddey kung ganito. Dahil kung si PJ Washington nga na player na manggagaling sa bench ng Mavs ay nakatanggap ng 4 years 90 million na kontrata, talagang mababa nga ang offer ng Bulls sa kanya bilang ang kanilang future o best player ngayon mismo. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?